Ito nga ang paliwanag ng mga Lakers players kung bakit nga sila natalo sa Denver Nuggets sa Game 3. Well, bago yan, ipag-usapan muna nga natin itong very interesting na statistics na ito sa Game 3 kung saan itong si LeBron and AD has 53 points combined. Si Jokic at Murray ay 40 points. In-outscore ni LeBron at AD itong ang dalawang star na itong ang Nuggets. Pero ang problema nga nila ay yung the rest of the starters nga nila. Ang Lakers starters only scoring 17 points at ang the rest of the Nuggets starters bukod kay Jokic at Murray scored 49 points. Kaya naman easy victory ang nakuha dito ng Denver Nuggets sa Game 3. At ito na nga, mga idol, ang paliwanag ng mga Lakers player kung bakit sila natalo. Binanggit nga neto ni Austin Reaves, mga idol, ng mga third quarter nga daw nila this past 3 games laban sa Denver Nuggets ay talaga namang pagkapangit-pangit at hindi nga daw talaga maganda ang kanilang nilalaro. At sa past 3 games nga rin daw nila ay talagang they have the lead at halftime. Pero sa start daw ng third quarter ay sila ay nagko-collapse. They are getting outscored nga daw, sabi ni Reaves, and their third quarter has been bad. And if they want to make this still a series ay dapat nga daw sa kanilang next game ay they have to play all 4 quarters. At ito naman si Anthony Davis, kanyang sinabi na they gave up so much offensive rebounds nga daw sa team ng Denver Nuggets and they gave them too much second chance points. Banggit niya pa nga, mga idol, na meron nga daw 9 offensive rebounds ang team ng Denver Nuggets sa buong laban noong Game 2. At ngayong Game 3 nga daw at halftime ay meron ng 9 offensive rebounds na agad ang team ng Denver Nuggets. Ang transition defense daw nila, ang kanilang rebounding at ang kanilang ability to score ang mga dapat ayusin ng Lakers sa kanilang next game ayon dito kay Anthony Davis. And then ito naman si LeBron James, sa kanyang post-game interview ay sinabi niya kaya nga daw hindi maganda ang third quarter ng LA Lakers this past 3 games netong mga nakaraang laban ay dahil daw binubuhos na nga daw kasi nilang kanilang energy mostly sa first half ng kanilang laban. They have a high intensity sa first two quarters kaya naman na may kalamangan sila every time going into the half. Pero pagdating nga daw sa third quarter ay wala na, parang ubos na. Isa pang bagay na sinabi ni LeBron ay nawawala nga rin daw ang kanilang focus at ang kanilang attention to detail pagdating na sa third quarter na malayong malayo nga sa kanilang mga first halves. But big credit nga rin daw sa team ng Denver Nuggets because they make tough shots after tough shots sa laban nilang ito. So yun nga, mga idol, ang parang pinipinpoint ng mga Lakers players, yung kanilang third quarter. And I think big factor din kung bakit hindi magandang mga third quarter ng LA Lakers this past 3 games ay dahil nga sa ginagawang adjustment ng team ng Denver Nuggets. Mukha ngang sa mga first half ng laban ay may nafi-figure out etong si Coach Mike Malone, ang kanilang coaching staff, at kanilang ini-implement ito sa third quarter, kaya naman problema ang kinakaharap ng Lakers. Anyways, mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Ano bang opinion nyo sa tingin nyong dahilan kung bakit natalo ang Lakers this Game 3? Komento nyo lamang inyong mga opinion.